Habang tayo ay tumatanda, napapansin mo ba kung paano nagbabago ang tugon ng ating katawan? Ang mga simpleng gawain tulad ng paglalakad ay maaring pakiramdam ay mas mabagal, ang pagbangon mula sa kama ay nangangailangan ng mas maraming pagsisikap, at parang nauubos ang ating enerhiya araw-araw. Madaling isipin na ito ay natural na bahagi ng pagtanda, na marahil kailangan na nating tanggapin ito at magsimulang magpahinga. Pero narito ang magandang balita: hindi mo kailangang gawin iyon. Hinding-hindi huli para ibalik ang iyong lakas, pagalawin muli ang iyong katawan, at pataasin ang iyong enerhiya nang hindi gumagastos ng malaki o gumagawa ng malalaking pagbabago sa iyong routine. Narito ang apat na makapangyarihan at madaling isagawa na mga gawi na makakatulong sa iyo na baguhin ang iyong kalusugan at mapabuti ang kalidad ng iyong buhay simula ngayon. Ang mga gawi na ito ay hindi tungkol sa pagbabago ng lahat ng biglaan, kundi sa paggawa ng maliliit ngunit sinadyang mga hakbang na magdadala sa iyo sa malalaking resulta sa paglipas ng panahon. Una, makakuha ng sikat ng araw. Gaano kadalas ka lumalabas ng bahay? Ang sikat ng araw ay higit pa sa isang komportableng init sa balat. Ito ay isang mahalagang puwersa na kailangan ng ating katawan para mabuhay ng malusog, lalo na habang tayo ay tumatanda. Habang tayo ay nagkakaedad, may isang banayad ngunit makabuluhang pagbabagong nagaganap. Ang natural na kakayahan ng ating katawan na gumawa ng vitamin D ay bumababa. Ang vitamin D na madalas nating binibigyang halaga ay may mahalagang papel sa ating pangkalahatang kalusugan. Tumutulong ito sa pag-regulate ng ating mga buto, kalamnan at immune system. Kung wala ito, tayo ay mas nagiging vulnerable sa iba't ibang mga problema sa kalusugan tulad ng mahihinang buto, pananakit ng kalamnan, paninigas ng kasukasuan, at mas mataas na panganib na madapa. Para sa mga taong halos nasa loob lang ng bahay, ito ay isang napalampas na oportunidad. Ang isa sa pinakasimpleng at pinaka-epektibong paraan para mapabuti ang ating kalusugan ay hindi natin nagagamit. Maaaring hindi natin ito napapansin, ngunit sa bawat minuto na nananatili tayo sa loob ng bahay, ang ating katawan ay hindi nakakatanggap ng mahalagang sustansya na kailangan nito para manatiling malakas. Ang totoo, ang paglabas at pagpapasikat sa araw ay hindi nangangailangan ng malaking oras o pera. Ngunit ang mga benepisyo nito ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago.
Sa pagtanda natin, ang ating mga gawain ay nagiging mas sedentary at madalas tayong natatrap sa loob ng ating mga tahanan. Ngunit isipin ito, paano kung ang paglabas lang ng ilang minuto araw-araw ay makapagpapabago ng lahat? Ang kapangyarihan ng sikat ng araw ay malalim mula sa pagpapalakas ng ating mga buto, pagpapataas ng ating immune system, hanggang sa pagpapaganda ng ating mood. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang exposure sa natural na liwanag ay nakakatulong sa pag-regulate ng ating circadian rhythm na nagreresulta sa mas mahusay na tulog, mas maraming enerhiya, at mas kalmadong isip. Hindi ko sinasabi na kailangan mong magbabad sa araw ng ilang oras. Hindi iyon kinakailangan. Ang simpleng 10 minutong paglalakad sa labas, sa iyong hardin, sa paligid ng inyong lugar, o kahit na nakaupo sa iyong balkonahe, ay maaaring gumawa ng milagro. Ito ay tungkol sa paggawa ng isang maliit ngunit sustainable na gawi na nagpapalusog sa iyong kalusugan. Ang mga sandaling ito sa sikat ng araw ay maaaring magbigay ng bagong sigla sa iyong katawan at isipan na nagbibigay sa iyo ng bagong enerhiya at kalmado. Personal kong naramdaman na kahit ilang minuto ng sikat ng araw, lalo na kapag matagal akong hindi nakakalabas, ay maaaring magpabago ng aking mood halos agad-agad. Parang ang init ng araw ay umaabot sa aking kalooban, nagpapagaan ang aking mga kirot, nagpapasaya sa aking puso, at nagpapaalala sa akin ng kagandahan ng mundo. Siyempre, mahalaga rin na protektahan ang iyong balat sa pamamagitan ng sunscreen, ngunit huwag matakot na yakapin ang sikat ng araw. Ang natural na enerhiya na ibinibigay ng araw ay walang katulad at habang tayo ay tumatanda, mas lalo itong kailangan ng ating katawan. Kaya't gawin mong bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay ang sikat ng araw. Hindi lamang para sa iyong mga buto, kundi para sa iyong emosyonal na katatagan din. Pangalawa, magkaroon ng magandang tulog. Alam mo ba na ang kalidad ng iyong tulog ay maaaring magdikta ng iyong pangmatagalang kalusugan? Lalo na habang tayo ay tumatanda, ang ating kapakanan ay mas nakadepende sa mga simpleng ngunit makapangyarihang gawi na nagpapalusog sa atin. At isa sa pinakamahalaga ay ang tulog. Ang tulog ay hindi lamang luho, ito ay isang mahalagang proseso na nakakaapekto sa halos lahat ng aspeto ng ating buhay. Kung nahihirapan ka sa pagtulog, kung mahirap para sa iyo ang makatulog, nagigising ng maraming beses sa gabi, o simpleng hindi ka pakiramdam ay nagpahinga paggising, hindi ka nag-iisa. Ngunit hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang mahalagang bagay.
Ang pagtanda ay hindi dapat nangangahulugan ng pagtanggap ng mahinang tulog. Sa halip, dapat itong magbigay sa iyo ng mas malaking motibasyon para pagtuunan ng pansin ang kalidad ng iyong pahinga. Habang tayo ay tumatanda, ang tulog ay nagiging batayan ng ating kalusugan, isang pundasyon na sumusuporta sa ating pisikal, mental at emosyonal na kalagayan. Kapag tayo ay natutulog, ang ating katawan ay pumapasok sa isang kamangha-manghang estado ng pag-aayos at muling pagbabalik sigla. Ito ang panahon kung saan ang ating immune system ay gumagawa ng kanyang mahika, nagpapagaling at naghahanda sa atin para sa mga hamon ng susunod na araw. Ang tulog ay nagpapalakas din ng ating memorya, nagpapahusay ng ating cognitive function, at nagpapataas ng ating pangkalahatang mood. Ngunit kung kulang tayo sa pahinga, maaaring mapansin mo ang maliliit na bagay na unti-unting nawawala, ang pagkalimot, pagkalito, o ang pakiramdam na parang laging nasa ulap. Parang ang iyong katawan ay tumatakbo ng mabagal at kahit ang pinakasimpleng gawain ay pakiramdam ay mabigat. Mas malala pa, ang kakulangan sa tulog ay maaaring magpalala ng stress na nagdudulot ng mas maraming pagkairita, pagkabigo, at pakiramdam na napapasahan ng mga pang-araw-araw na pangangailangan ng buhay. Para sa mga matatanda, ang pangangailangan para sa restorative sleep ay mas lalong mahalaga. Sa natural na pagbabago ng ating katawan at isipan, kahit ang pinakamaliit na abala sa ating tulog, maging ito man ay dulot ng stress, anxiety, o hindi malusog na gawi sa pagtulog, ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto. Ang mga abala sa tulog ay maaaring dahan-dahang lumapit sa atin, madalas na hindi napapansin hanggang sa simulan na nilang ubusin ang ating enerhiya, pasensya, at kaligayahan. Ngunit may kapangyarihan tayo para bawiin ang ating mga gabi. Hindi natin kailangang tanggapin ang mga gabi ng walang pahinga bilang bahagi ng pagtanda. Posibleng makawala sa tanikala ng mahinang tulog at yakapin ang isang buhay ng mapayapa at nakapagpapasiglang pahinga. Sa aking karanasan, ang solusyon ay nasa paggawa ng maliliit ngunit makabuluhang pagbabago. Hindi mo kailangang hintayin na lumala ang mga abala sa iyong tulog. Kapag sinimulan mong pakinggan ang mga senyales ng iyong katawan at ginawang prioridad ang tulog, mamamangha ka sa kung paano nito mababago ang iyong buhay.
Isipin ang paggawa ng isang payapa at tahimik na kapaligiran sa iyong silid-tulugan, pagpapadilim ng mga ilaw, paglalagay ng kandila, o paghahanda ng iyong isip at katawan sa pamamagitan ng malalim na paghinga. At mangyaring gawin mo ang isang pabor para sa iyong sarili: iwasan ang mga electronic screen bago matulog. Ang blue light mula sa mga telepono, computer at telebisyon ay maaaring makawala ng melatonin na kailangan ng iyong katawan para makatulog. Tandaan, ang tulog ay hindi lamang tungkol sa pagiging pahinga. Ito ay isang regalo sa iyong sarili. Isang paraan ng pag-aalaga sa iyong isip, katawan at espiritu. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, huwag manatiling nakaupo. Alam mo ba kung gaano karaming oras ang iyong ginugugol sa pag-upo araw-araw? Maaaring mukhang hindi ito mahalagang tanong, ngunit kapag inisip mo ito ng mabuti, baka magulat ka sa dami ng oras na ginugugol mo sa pag-upo. Nakatira tayo sa isang lipunan kung saan ang pag-upo ay naging default na posisyon para sa maraming pang-araw-araw na gawain, sa trabaho, sa pagkain, o habang nagpapahinga. Madaling maunawaan kung bakit hinahanap natin ang ginhawa at ang sopa ay pakiramdam ay isang santuwaryo pagkatapos ng isang mahabang araw. Ngunit ang simpleng katotohanan ay ang pag-upo ng matagal ay maaaring magdulot ng mas maraming pinsala kaysa benepisyo, kahit na hindi mo agad maramdaman ang mga epekto. Ang pag-upo ng matagal ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang iyong nararamdaman sa kasalukuyan, ito ay tungkol sa pangmatagalang epekto nito sa iyong kalusugan. Madaling balewalain ang ilang oras ng pag-upo, lalo na kung hindi naman nagrereklamo ang iyong katawan. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang sedentary lifestyle na ito ay maaaring magdulot ng malalaking problema sa kalusugan na hindi lamang nakakaapekto sa iyong kalidad ng buhay, kundi nagbabanta rin sa iyong kalayaan, isang bagay na marami sa atin ay binibigyang halaga. Isipin ang isang buhay kung saan ang mga simpleng gawain tulad ng pagtayo mula sa upuan o paglalakad sa kabilang kwarto ay nagiging isang pakikibaka. Ito ba ang uri ng buhay na nais mong isuko?
Para sa marami sa atin, ang takot sa pagkawala ng ating kalayaan ay isa sa pinakamalaking pangamba habang tayo ay tumatanda. At habang mas maraming oras tayong nakaupo, mas lalo tayong lumalapit sa katakutang realidad na iyon. Ang kawalan ng aktibidad ay hindi lamang tungkol sa mga halatang kahirapan tulad ng pananakit ng kalamnan o matigas na kasukasuan. Ito ay isang mabagal ngunit mapanganib na banta sa iyong buong katawan. Kapag nakaupo ka ng maraming oras nang hindi gumagalaw, ang iyong sirkulasyon ay nagiging mas mahina. Ang dugo ay nagsisimulang lumamig sa iyong mga binti at ang iyong puso ay kailangang magtrabaho ng mas mahirap para ito ay maipumpa sa buong katawan. Ang iyong mga kalamnan ay nagsisimulang humina at sa paglipas ng panahon, maaari mong mawala ang flexibility na nagbibigay daan sa iyo na gawin ang mga pangunahing paggalaw. Ito ay hindi isang tanong ng kung, ito ay isang tanong ng kailan. Ang mas matagal kang hindi gumagalaw, mas malaki ang pinsala sa iyong cardiovascular health, mobility, at pangkalahatang pisikal na lakas. Ngunit hindi ito nagtatapos doon. Ang sedentary lifestyle ay isang gateway sa maraming chronic diseases. Marami sa mga ito ay maiiwasan kung gagawin mong prioridad ang paggalaw. Ang obesity, halimbawa, ay isa sa pinakakaraniwang side effect ng labis na pag-upo. Habang ang iyong katawan ay nasanay sa kawalan ng aktibidad, mas madaling tumaba at mas mahirap magbawas ng timbang. Kasabay ng obesity ay ang mga kondisyon tulad ng diabetes, high blood pressure, at mataas na kolesterol. Ngunit marahil ang isa sa pinakanakababahalang epekto ng labis na pag-upo ay ang epekto nito sa iyong kalusugang mental. Ang depression at anxiety ay mas malamang na lumitaw kapag hindi gumagalaw ang iyong katawan dahil ang kawalan ng pisikal na aktibidad ay negatibong nakakaapekto sa iyong brain chemistry na nagdudulot ng mental fog at emosyonal na pagkapagod. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakikinabang sa mga aral, mangyaring mag-comment ng tatlo para ipaalam sa akin na kasama mo pa rin ako. At narito ang masakit na katotohanan na madalas hindi napapansin. Ang pinsala ay hindi agad-agad, ngunit ito ay naipon sa paglipas ng panahon. Ang iyong ginagawa ngayon ay maaaring hindi mo makita ang epekto bukas o sa susunod na linggo. Ngunit ang mga epekto ng sedentary lifestyle ay tulad ng isang snowball na lumalaki habang tumatagal. Sa paglipas ng panahon, maaari mong maramdaman ang limitadong mobility, chronic pain, o isang katawan na pakiramdam ay mas mabigat at mahirap igalaw.
Ang mas matagal kang nakaupo, mas mahirap itong baguhin. Ang mga simpleng gawain na dating madali para sa iyo ay maaaring maging malaking hamon. Ang panganib ng labis na pag-upo ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa ilang mga kondisyon sa kalusugan. Ito ay tungkol sa pagpreserba ng kalayaan at autonomy na napakahalaga sa atin habang tayo ay tumatanda. Ang pag-iisip na umasa sa iba para sa mga pangunahing gawain tulad ng pagbangon sa kama o paglalakad sa kusina ay isang nakakatakot na posibilidad para sa marami. Hindi ito isang bagay na nais nating isipin, ngunit ito ay isang katotohanan na hindi natin maaaring tanggihan. Ngunit narito ang magandang balita. Hindi mo kailangang hayaan mangyari iyon. Hindi mo kailangang tumakbo ng marathon o mag-ehersisyo ng ilang oras sa gym para maiwasan ang mga panganib na ito. Ang mahalaga ay isama mo ang regular na paggalaw sa iyong buhay sa paraang sustainable at accessible para sa iyo. Ang maliliit na pagbabago ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong kalusugan. Simulan mo sa mga simpleng bagay: tumayo kada oras at mag-unat, maglakad-lakad sa bahay, o kahit mag-march in place habang nanonood ng TV. Gamitin ang hagdan sa halip na elevator o mag-park ng malayo sa entrance ng tindahan. Ang maliliit na hakbang na ito ay maaaring mukhang hindi gaanong mahalaga, ngunit sa paglipas ng panahon, ang mga ito ay magkakaroon ng malaking epekto. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, ito ay tungkol sa pagiging consistent. Kahit ang pinakamaliit na pagsisikap para gumalaw ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba. Ang layunin ay manatiling aktibo kahit na ito ay isang minuto sa isang pagkakataon. Ngunit ang isang minutong iyon ay maaaring magdagdag ng oras para sa mas maraming enerhiya, mas mahusay na sirkulasyon, mas malakas na kalamnan, at sa huli, isang mas malusog at mas malayang buhay. Alam kong madaling maging komportable at manatili sa ritmo ng pag-upo at pagpapahinga. Ngunit tandaan, ang pag-upo ng matagal ay maaaring mukhang madali sa ngayon. Ngunit ano ang iyong isinasakripisyo para sa pansamantalang ginhawang iyon? Sa bawat oras na pipiliin mong manatili, ikaw ay nagkakompromiso sa iyong kalayaan sa hinaharap. Kaya gawin mo ang desisyon ngayon. Tumayo, gumalaw, at yakapin ang kalayaang dala ng pagiging aktibo.
Pang-apat, mga simpleng ehersisyo para sa binti. Habang tayo ay tumatanda, hindi natin maiiwasang mapansin ang mga pagbabago sa ating katawan, lalo na sa ating mga binti. Ang dating malakas at mabilis na mga binti ay maaaring magsimulang magpabagal at ang simpleng paglalakad ay maaaring maging mahirap. Madaling isipin na ang ating mga binti ay nagiging pabigat, na parang tayo ay nagiging mahina at walang kapangyarihan. Ngunit nais kong ipaalala sa iyo ang isang napakalakas na katotohanan. Ang ating mga binti ay hindi kailangang maging hadlang. Ang susi ay ang pagyakap sa ideya na hindi huli ang lahat para muling makontrol ang ating katawan, gaano man tayo katanda. Hindi mo kailangan ng mamahaling gym membership o matinding workout. Ang mahalaga ay ang pangako na gumalaw, kahit kaunti lang araw-araw. Ang mga simpleng ehersisyo tulad ng pag-squat habang humahawak sa isang upuan, paggamit ng resistance bands, o pag-angat ng mga binti habang nakaupo ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Ang pagiging consistent, hindi intensity, ito ang susi. Ang pagtanda ay hindi dapat maging hadlang sa aktibong buhay. Hindi mo kailangang maging perfect, ang importante ay ang consistency. Kahit maliliit na pagbabago, kapag ginagawa araw-araw, ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong kalusugan at kalidad ng buhay. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang inyong mga saloobin. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang inyong mga kaisipan, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng inyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe, at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.